Blue crabs. Kuha ka pagtimpla. Malinis siya, wala siyang kinain. Yung sinabawan. Mga idol eh. Eh, sabaw, mga idol.
Yummy.
Yan, mga idol. Mga idol. <laughs> Magandang gabi po pala sa inyong lahat dyan, no? Isang magandang gabi. Ito yung ano, karugtong dun sa namana kami kaninang madaling araw, mga idol. Grabe, gabi na. Kanina kasi, mga idol, di ako nakapag ano ng tinapay. Nakapagluto ba. Foundation day kasi nila Calvin kanina. Tapos hapon na siya natapos, no. Kakauwi lang din namin mga alas 4 mahigit. Tapos doon sa ano, Trinidad. Kaya kaninang umaga hindi ko na luto. Nag-ano na lang kami ng ulam, mga idol. Yung sobra nung gabi ba, yun na lang inano namin kasi pag niluto alanganin, tapos alas 8 mag-umpisa, mga idol. <clears throat> Nakauwi kami sa dagat mga magalapit na mag alas 6. Alas 6 na mahigit pala. Tapos naglinis pa ako. Ito pala yung nahuli natin. Yan, siniparit ko na, mga idol, no. Ito, mga idol, oh. Ah, lami kaayo, mga idol eh. Ah, sarap nito, mga idol eh. Oh. <laughs> Yan, bali tapos ko na po itong malinisan lahat, no. Tsaka ito, yung isasabaw po natin ngayon. Bali, sinabawan na ano, lapu-lapu na may tanglad, sibuyas, tapos bawang, ano, yung bombay, tsaka may repolyo. Ito, tapos may danggit. Yan. Lagyan siguro natin kahit mga ito, tatlong danggit na malalaki, mga idol. Ito lang, dalawa pala. Ayan, okay na yun, mga idol. Itong sobra, pang-ulam namin kinabukasan. Ang dami-dami din siya, mga idol, oh. Tsaka ito, slicein ko to mga ano siguro, apat na slice, no. Nakapag ano na rin po ako, nakapagpainit na ako ng tubig. Yan, slicein ko na lang to, mga idol. Grabe ang taba nito, mga idol, oh. Ayan, mga idol. Ito yung ano, ating pangsabaw. So may butang lang, initan eh. Bali, ni-slice ko yung ano, mga idol, lapu-lapu. Blue crabs. Kuha ka pagtimpla dito, Gang. Ayan, oh, blue crabs, mga idol. Kasya kaya ito, mga idol?
Pusit. Ayan, pusit, mga idol. Tapos yung cuttlefish. Nakahuli din ako buko-buko. Tapos danggit. Ayan o. Isang pirasong hipon. Tapos yung ulo. Di ko tinanggal yung ano, mga idol, yung bituka kasi malinis siya, wala siyang kinain. Ayan. Dala ka asin dito, Magic Sarap lang. Yan, bali naka ano siya, apat na slice ito. Ito yung laman ng tikod-tikod, mga idol. Yun. Yan na, mga idol. Ating sinabawan. Ayan asin, mga idol. Tapos, Magic Sarap. Ayan, mamaya na. Mamaya na yung bitsin. Grabe sabaw, mga idol, oh. Mantika yung sabaw ng mga idol. Ah, lami kaayo, mga idol. Ito, repolyo, mga idol. Ah, ito, malapit na maluto. Umambo na, mga idol. Ayan, mga idol, oh. Ah, kinalami ang sabaw, mga idol. Grabe sabaw, mga idol ba? Ah, bitsin na lang kulang, no? Goods na yung estimate ni Nerby, mga idol. Ayan. Tapos lagay natin yung ano, repolyo, mga idol.
Dapit pa may mismo, dapit sa 49 ba? Ay, 49. Dito sa luyo sa TPC ba?
Sobra kasi ito na ng ano, naggulay kami ng ano, mga idol ba? Yung nagsabaw kami ng manok. Nagbili kami ng yung manok ba na ano, binibenta, mga idol. Ito yung sobra, sayang, masisira kasi ito pag hindi magamit. Kaya ilagay ko na lang. Ayan, isang kulo lang yan, mga idol. Tapos diretso na hain. Tsaka kakain na tayo, no? Ayan na, mga idol. Ating the best. Katapi. Oh, ito yung paborito ko talaga, mga idol, oh. Ito yung pinaka pang ano ko, pangkubkob ko talaga yung ulo, mga idol, oh. Yan. Goods na to, mga idol. Kain po tayo, mga idol, ah. Ayan, luto na siya, mga idol. Tayo ay maghuhukad na. Agoy, grabe. Para pong karne. White yan eh. Ah, may
Kawabi ko na itong kani.
Hindi mas.
Wow.
Grabe.
Wow! Amazing!
Ayan. Dalawa lang yung ano ko mga idol. Yung aking lambay, blue crabs.
Yeah.
Kasi walang nagpakita.
Wow! Na may bungkalyo pa.
Ayan. Wala lagi bungkaliw.
Ay, di man.
Wow.
Ayun.
Wow. Ako di mo buko sa.
Ito.
Wow. Wow.
Squid. Ito yung paborito ko talaga mga idol. Oh. Para sa pari mga idol ay. Oh.
Di kaya watan tay.
Ini favorite mga idol. Ulo.
Lami man na.
Ulo ng ano.
Favorite ni Kuya.
Ulo ng grouper.
Tumutus.
Aga.
Ah, grabe. Tabuka mga idol. Grabe yung sabaw. Yung mantika-mantika dyan mga idol.
Bibin iyat.
Mantika, mantika.
Eh, sabaw mga idol.
Yummy ah.
Yan mga idol.
Ayan. Na may isa na isda.
Hindi nakakasawa mga idol kahit ganito palaging ulam mga idol ba. Presko. Eh, may dalawa pa.
Isko na.
Kita pa mga idol.
Yeah,
<laughs> Amen.
Kain tayo mga idol.
Kaon pod.
Ayan, kain po sa inyo dyan mga idol. Hapunan.
Si Kukoy.
Itong ulam mga idol.
Yay! Yay!
Alam eh mga idol.
Hoy, ibutang akong plato og sabaw.
Ganyan. Desa deh, desa deh. Dara dara.
Kani, hawa ni mga idol.
May sabaw mga idol.
Mani ang favorite mga idol, ulo. Ayan o.
Te, bloko-bloko te.
Ah, ulo mga idol, grabe. Thank you Lord.
Ting ako man.
Kuha na buko-buko lang. Ayan, nukos. Ah, lami mga idol. Eh, grabe sa baw puyo mga idol.
Sabaw, sabaw, sabaw. Daghan, daghan, daghan.
Ito na mo rice mo.
Ah, lami sa kayo mga idol.
Crab, crab, crab.
Napakasarap.
Ah.
Kain po sa inyo dyan mga idol.
Oy, guli na ni Moy Moy Tilia, wa pa man uli. Ako na kasapito, nagkuha pa sa iyang kuan. Ha? Naman siya may Salvaro. Amo wa pa man naluto. Papa mo ah. 150. Salamat.
Ah, lami kayo mga idol.
Paano lang niya, day?
Grabe sa baw po mga idol eh.
Ah. Asa man itong kuan?
Crab.
Sausawan, suka. May sili.
Kain tayo mga idol.
Kare kare.
Crab.
Oh, kuan tag crab.
Ito yung paborito ko mga idol, bituka ba?
Init ka ay! Init ka ay! Mga idol!
Grabe, tambuka eh. Taba. Sabi? Sabi kan?
Tuyok pa bin. Calvin ba?
Ay.
Isa pa ng kanin na dukot. Graduate kayo mga idol. Paksit kayo. Basta ano lang talaga. Sipag lang talaga mga idol. Makakaulam. May gulay pa. Busog. <laughs>
Nalagay sakit. <laughs> Tuga mga idol. Kalit tayo kakusog.
Grabe yung ulo ba? Yung tungol.
Halos pag rice ko yan. Gulay, ito gulay.
Oh.
Sa nagkulay ko na food.
Ito yung pinaka-paborito ko sa ano, isda oh, laman loob ba. Ah, grabe. Tambok ba.
Tambok ka.
Ah, lami ang idol. Yung kagandahan ng isdang to, wala siyang kinain.
Kain tayo mga idol.
Higupan ko.
Oh, nasa sa imong plato. Ang higop diha. Gito rice po. Gito rice po dahil. Ang kamot. Ito. Mahigop yung po ng higop. Da.
Ah, kagumkumas.
Mga idol, masarap mga idol.
Kagumkumas tungol eh. Buka.
Yung mukha ko.
Bukog.
Kanang kanang.
Sobrang taba ng grouper na to.
Bukog man ni. Hello.
Wow, kanan na wow.
May laman oh.
Rice po pala ha.
Ah, lami ang idol eh.
Awat mo na ako akong gulay.
Oh, wow.
<coughs>
Hello.
Kanan na put sa mouth, put sa mouth.
Hello.
Wow.
Ah, kain po sa inyo lahat mga idol.
Hello. Hello.
Ni wow.
Ako na may giungit aning buda na baliktad naman.
Kain lang lang. Kanin.
Ang mga idol.
Turot ang kanin mga idol.
Murot yung mga idol kay
Grabe na yung mga idol. Pinadukot lagi. Pinadukot tirada dong ag.
Uy,
Wala ka.
Tinawag ng kalira blang nagna.
Oh, mambay ko. Mana?
Tambo ka grupo eh. Grabe na pula tambo kayo. Lah, lah. Day, init day, day.
Buta likuran ng lang.
Wala, medyo gama ni bata ay.
Pagunito ni Kosa ba? Init ka ni. Wa bitaw.
Wa.
Grabe mga idol. Gulay mga idol.
Rice po yan.
May gulay diwa.
Wala makakatalo sa ulo mga idol.
Na daghan na nimo gulay.
Grabe.
Ubot ta sa nang gulay diha.
Gulay.
May mas kasama sa ulo ba? Pwede tambo ka.
Johnny man to na inisingog ma.
Hindi.
Huh?
Justin.
Huh?
Justin.
Otot? Basta siya doon si Dustin.
Ayan, kunti lang yung repolyo.
Rice food rice. Rice na rice. Daghan na.
Grabe ulo mga idol. Okay. Pag ganitong mga isda talaga, ang pinakamasarap na parte, pa, ulo, bandang ulo.
Eh. Idol.
Nandito lahat ng nutrients mga idol.
Buka bitaw.
Buka na. No, kasi ano, lapu-lapu na payat ba? Ito, namantika. Kahit wala siyang kinain, taba siya.
Ang sulit yung unod.
Tani man na maak.
Rice ni mo kuya.
Tani man na maak ma.
Kaya mga idol, kumusta kaya yung ano nito?
Crab.
Laman nito mga idol.
Ano, rice, rice.
Ang lalaki ng mga ano doon, no? Locals ba? Pag malalim na, malalaki na yun.
Ang gulay po, ang gulay.
Crab.
Paano usap lang ako na bro?
Zumba naman ka di, day.
Kain po pala sa inyo lahat yan mga idol. Oh. Ha?
Dance, day ka. Dance.
Yan, thank you Lord.
Tumba na kami. Up, up.
Ang hawak, ang hawak, ang hawak, ang hawak.
Paglilinaw mamaya, susubok ako ulit doon mga idol.
Ting, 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 ting.
Pero ano na siya, umaga na siya.
Hoy, ay, ay, ay.
Kaya alis na dito mga alas 4 ba?
Ting, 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 ting. Na, tuwa na, tuwa na, tuwa.
Slide na.
Yung mga isang oras na kumbate mga idol, ano na yan? May danggit pa doon lang.
Na, crab, na, crab.
Kapay danggit.
Asa?
Di ah.
Pag may isda mga idol, tapos malinaw, makakarami ka na niyan.
Kana ng gulay ni mag-rice. Kana ng gulay rice. Gulay po, kana na.
May go eh.
Ha?
Payat na yun, no? Namasag. Para na kasi.
Yeah. Hop. Clap, clap.
Ito mga idol, oh. Matambok ka ito mga idol.
Where's your nose?
Ano yun? Ano yung huli mo doon lang?
Where's your mouth?
Kuan, danggit o sa kanang kuan ng na.
Where's your teeth?
Ilang kilo yung danggit na nahuli mo?
Mga ano yan mga idol, mga dalawa. Ali mga idol.
Where's your eyes?
Grabe, expert na ako mga idol.
Isang piraso lang danggit niya na ano mga idol, pero 2 kilo daw yung ano, timbang.
Very good.
Saan mo nilagay lang?
Where's your chin?
Doon sa ano, ay kuya mo sa mga idol.
Chin, chin.
Ah, binigay mo lang.
Ang ginalagay ko, naawa ko kay kuya.
Where's your lips?
<laughs>
Where's your lips? Very. Where's your head?
Sabi ko niya, be, mga ano pa, 50 sakong bigas.
Where's your hair?
<laughs>
Hair.
Let's in the head.
Where's your ears?
Taba sana pala ito mga idol, kung hindi napana ba.
Total gentle, gentle.
Ears, ang ears, ang ears.
Ganito kasi ang hirap na hulihin pag malalim ba.
Neck, neck.
Ano ito, napakahirap na din to.
Neck, neck. Neck.
Agi.
Ah, grabe laman mga idol.
Where's your tummy?
Puting-puti oh. Kuya.
Where's your chest?
Ah, kaon na bi.
Hmm?
Kaon na siya.
Pero, ang giling-giling mo mukha.
Kalami mga idol eh.
Agi.
Yehey! Di ba? Kaon siya doon.
Di pa naubos yung ulo.
Pagkataba, mga idol.
Apakataba.
Lalo na siya yung grouper mga 10 kilo sus.
Ma,
Kaya
Aray sa mukha na.
ba,
pag sinabaw yun mga idol, wala na.
Daday.
Ulo siguro na, grabe na.
Gulay. Gulay.
Bye.
Kanang gulay.
Papa.
Gulay when you strong biya.
Daday.
Kaon.
Papa. Kang may gulay. Daday.
Hmm? Bongbong.
Daday. Daday. Papa.